Ah, kinain mga idol. Ayun. Ka. Alak ka. Ay, dandan mga idol.
Bungot.
Ha?
Bungot.
Sa gungot na mga idol. Patay ka. Upo lang, upo lang. Baka malaglag ka. Upo lang idol. Yan. Okay. Okay. Mukhang malaki yan mga idol ah. Mukhang malaki. Ka.
Nakalaki. Okay.
Ha? Again, laki mga idol.
Ang
Terus, terus, terus lang, terus lang. Terus lang. Patay ka. Okay. Okay.
Kabigat.
Okay, kabigat mga idol. Patay ka. Ah!
Oh, kalaki.
Okay, laki. <laughs>
At do. Ata.
Okay, grabing laki. Tiger grouper mga idol.
Ang
Tiger grouper. Ayun oh. Isa, isa. Ayun nga na. Kuan ang guniti. Guniti ang kuan. Guniti ang lawas ba? Nga na. Tingin idol. Okay. Mga idol oh. Gas-gas pa mga idol.
eh.
Grabing laki. <laughs>
Ata.
Yun mga idol, uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, welcome to my YouTube channel mga idol. Patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. At unang-una sa lahat mga idol, ay magpapasalamat po tayo kay God dahil siya po nagbibigay ng buhay sa atin at kalakasan po sa ating pangatawan. At ganoon na din po sa inyo mga idol, maraming salamat na din po sa inyong lahat sa mga hindi po nag-skip ng aking mga ads. Thank you very much po mga idol. Lalong-lalo na po sa mga solid supporters ko po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan mga idol, kasama ko ngayon si Idol John Steve mga idol. Yan. Ah, pasensya na kayo mga idol kung malikot po yung ano namin video. Dahil yan, cellphone lang po yung gamit ko mga idol. Dahil yung GoPro ko po ay sira na. Kaya yon, tiis lang muna tayo sa cellphone. Yan, nandito po kami sa likod ng isla mga idol. Para mangawil po kami ni Idol John Steve. Yan, medyo maulan. Buti mga idol ay hindi kasal hindi kalakasan yung ulan mga idol. Uh, pinahinto muna namin bago po kami ay mapalaot. Si Idol Francis mga idol ay hindi po namin nakita. Isama sana namin pangawil ngayon. Kaso wala siya mga idol. Hindi nakita ni Idol John Steve. Di ba idol?
Saan yung pamain natin mga idol? Yun. Yan po yung pamain namin ng mga idol, uh, turay. Tapos yun, yung bagong kawil. Uh, ano po namin, uh, itry po namin yung bagong kawil. Saan yung da dalawang kawil natin idol? Yan, ito po yung bagong kawil namin mga idol. Yan o, may tag pa. Tag-isa sana sila ni Idol Francis. Kaso wala po si Idol Francis mga idol. Kaya yun, uh, si Idol John Steve lang muna. Sana pagpalain po tayo dito mga idol. Yan, makulimlim pa rin po yung ano natin ngayon, paligid. Dahil sa masamang panahon. Kaya ngayon ay dito lang muna kami sa likod. Para kung sakaling may uh, bagyo mga idol, kung sakaling lalakas po yung ulan ay malapit lang po tayo. Makadaong dyan. At hindi po tayo makapagmukbang ngayon dahil yan maulan. Basa po yung ano, mga kahoy ngayon. Kaya yun mga idol, ay update lang muna tayo. Dahil maghanap pa po kami ng magandang spot. Yun mga idol, nandito na po kami. Yan, nagano na po ng pamain si Idol John Steve. At saka yan, kiwa na siya mga idol. Kuha bugsay dong. Bugsay. Yan. Yan mga idol, baka magtaka po kayo mga idol na malikot po yung video natin ngayon dahil yan, cellphone lang po yung gamit ko. Yan. Puro bago talaga yung gamit namin ngayon mga idol. Bagong kawil, bagong ano. Arya. Yan, medyo maalon mga idol. Doon, sobrang lakas din, maalon din. Mukhang malalim mga idol ah. Ay. Tugkad na idol.
Ano na, kubot.
<laughs> Buhol-buhol daw mga idol. Ha? Kinain daw mga idol. Ayun! Ah, tinayuan ni Idol John Steve mga idol.
Ano
Wala.
kubot mga idol.
Na, wala pala mga idol.
Ano na,
Kabitaw?
kubot pa mga idol.
Na.
Hindi ay.
Gi, pain, pain. Wala daw mga idol.
Lang ay.
Sayang yun. Yun. Okay na yan. Yan. Lalaki ng pamain ni Idol John Steve mga idol. Maulan pa rin mga idol. Ano? Grabe. Lalaki ang alon. Dah! Oh! <laughs> Tako! Turos lang. Hindi nakapagsalita si Idol John Steve mga idol. Kinain na pala. <laughs>
Eh. Lapo!
Ha?
Lapo mga idol! Lapo!
Yun, lapo mga idol, lapo.
Lapo!
Lapo! Ayun.
Lapo mga idol.
Ah, lapo.
Lah.
Pasok na sa aquarium na idol. Yun. Lapo mga idol. Unang huli ni Idol John Steve. Baka yan yung kumain, idol. Oh.
Oh, nakawala lang yung isa.
Kabitaw lang.
Siguro. Ano, ano, kumagat ng ano na. Ayun.
Yun, tanggal na mga idol. Bukas na yung tubig.
Pas mga idol.
Yun mga idol, bukas na. Pain, pain. Hiwa, pain.
Ibong.
Sana.
Ito.
Ilain eh, ilain. Di ko anong swivel. Na, ko ana, ana. Ana. Ilain dong, ilain. Yun, riya, riya. Nakaisang lapo na si Idol John Steve mga idol. one zero.
Ah.
Sana.
Ito yung mga idol ah.
Naka one zero na si Idol John Steve.
Wala idol?
Idol.
Wala nagkain na mga idol. Parang tsamba lang yung kanina.
Naman tayo mga idol.
Ah, grabe yung alon mga idol. Laki na. Ha? Ah, kinain mga idol. Ayun!
Oh!
Ka! Alak ka! Ay, dandan mga idol.
Bungot!
Ha?
Bungot!
Sa gungot na mga idol. Patay ka. Upo lang, upo lang. Baka malaglag ka. Upo lang idol. Yan. Okay. Okay. Mukhang malaki yan mga idol ah. Mukhang malaki. Ka.
Nakalaki! Nak! Ki! Ki!
Ha? Again, laki mga idol.
Ang
Turos, turos, turos lang, turos lang.
Oh!
Turos lang. Patay ka. Okay. Okay.
Ki, kabigat!
Okay, kabigat mga idol. Patay ka.
Oh!
Ah!
Oh, kalaki!
Okay, laki. <laughs>
Ki, at do! Ata!
Okay, grabing laki. Tiger grouper mga idol.
Ang do!
Tiger grouper. Ayun oh. Isa, isa. Ayun nga na. Kuan ang guniti. Guniti ang kuan. Guniti ang lawas ba? Nga na. Tingin idol. Okay. Mga idol oh. Gas-gas pa mga idol.
Ki!
Grabing laki.
Ata ay!
<laughs> Grabe yan mga idol. Pinahirapan pa si Idol John Steve pero hindi siya na ano mga idol. Hindi siya na naobra.
Muntik pa mahulog mga idol.
<laughs> Muntik pa mahulog si Idol John Steve. Buti na pigilan.
Bungot ay!
Tanggal na. Yun mga idol, tanggal na. Pain, pain. Yun. Lalaki ng pamain ni Idol John Steve mga idol. Grabe, galing mga idol. Arya na, arya. Lalim mga idol, lalim. Mga idol, nag-ikot na yung bangka mga idol.
Wala pa idol?
Na. Dalawa lang piraso mga idol.
Dalawa lang piraso yung huli namin. Ano? Yung isa. Lah! Ika! Kinain pala mga idol! Yun, kinain na! Mm! Teka! Gusto nga. Teka! Patek ka! Huwag mo lang bilisan yung hila idol. Yan! Teka! Ah. Laki, laki!
Wow.
Uh. Da, gusto na. Ah.
Wow.
Patayo si Idol John Steve na patayo.
Luba.
Ha?
Luba.
Lah, luba mga idol, luba!
Luba.
Oh, laki! Okay.
Wow.
Oh, laki mga idol, luba. Okay.
Atat.
<laughs> Bigat, bigat.
Bigat mga idol.
Eh. Naglutang na mga idol, naglutang.
Dah.
Mga idol. Ah.
Eh, saon patanggal.
Luba pala, luba. Wait lang idol, tanggalin natin. Mga idol, tanggalin ni Idol John Steve. Grabing laki nito mga idol. Sakwata sa dong. Sakwata. Na. Thumbnail na to. Na. Tanaw. Sige. Isa. Isa jud. Pa-straight. Na. Grabing laki nito mga idol. <laughs> Okay. Kaya na dong. Isa pa. Na. Na. Padaol ka. Na. Na. Eh, gupa-gupa ba?
Bigat.
Kaya bigat na mga idol. <laughs> Okay. Pag. Yun, tanggal na mga idol, tanggal na. Ay. Grabe. Kaswerte mo idol John Steve. Ayun, tanggal na mga idol. Pain, pain. Naka, Steve. Nag-ano yung ano, ito, Tibo. Ano?
Na.
Nag-ano yung ano?
Buna na, mga idol, ang buna na.
Wala tayong induction. Uwi na tayo.
Tawag na tayo.
Bakit? Para maano yan?
Oh.
Para maayos yung ano. Eh mga idol, uwi na po kami mga idol. Yan, may tatlo po kaming huli. Yan, ayos na din yan mga idol. Dahil ito ay napakamahal. Ito po yung habulin natin na maano yung hangin. Tsaka ma-compress mga idol. Kasi napakamahal nito mga idol. Tag two five ata yung kilo nito. Luba. two five o two mil. Kaya yun, uwi na po kami. Yun, ligpit na po si Idol John Steve. I-area sa ang kandong.
Uwi na kami mga idol, uwi na. Okay. Yan yung pamain mga idol ay ano na yan, paisan. Paisan natin, Tib. Para babalik tayo bukas. Okay, kabit mo yan. Ito mga idol, oh. Napakasayang kasi nito pag yan ang mamatay. Napakamahal niyan. Pas mga apat na kilo na yan, tatlo. Kaya yun, uwi na tayo. Tara, Tib, tara.
Tara, uwi na tayo mga idol.
Tara. Uwi na tayo mga idol. Yun mga idol, pauwi na po kami. Yan. Sayang yung luba mga idol. Kahit isang piraso lang yan, napakamahal na yan. Baka, tatlong kilo yan mga idol. O sobra. Mga idol, malapit na kami mga idol.
Yung luba at saka lapo mga idol ay paano natin sa Coron. Okay.
Idol, binit natin idol.
Dos. Dos, dos mga idol. Yun. Yun mga idol, ito na po yung binta natin. Ito po yung binta ni Idol John Steve. Yan. Uh, four hundred forty mga idol. Tag two hundred po yung kilo. Oh, Idol John Steve. Yan. <laughs> Yun mga idol. Ah, nandito na po yung resibo ni Idol John Steve. Ah, hindi na po namin pinadala ng Coron mga idol, baka mamatay pa. Dito na lang po namin bininta. Yan, tag one five na lang po yung kilo. Sayang mga idol kung napadala pa namin to sa Coron, ay tag two five yung kilo nito. O hindi ay dos, dos mil. Kaya yan po lahat yung binta ni, ni Idol John Steve mga idol. Yan mga idol. Uh, five thousand seven hundred fifty lahat mga idol. Dala po ng lapo na isa. Sa dalawang isda mga idol, yan po yung binta. Grabing laki na. Lalong lalo na siguro kung sa Coron to na binta mga idol. At ito na din po yung resibo niya kanina mga idol, yung sa Tiger. Yung four, four hundred forty. Yan, kaya ang laki po ng kita ni Idol John Steve ngayon. Yan, resibo na lang po yung inano ko mga idol. Yung pera nasa kanya po. Kaya yun, hanggang dito na lang po mga idol. Ito na po yung pera lahat ni Idol John Steve. Grabing laki. Pag makahuli ka talaga ng luba mga idol, talagang jackpot na. Iuwi mo na agad. Baka mamatay pa. Pera na mga idol, baka maging bato pa. Kaya yan, ay inuwi ka agad namin. Kaya yan, ang laki po ng pera ni Idol John Steve ngayon. Yan mga idol, hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you soon mga idol.